Hello, mga ka-LK, mga B! So wala muna tayong pag-garden ngayon dahil bumabiyahe kami papuntang Camiguin. <laughs> So diri alam na ni to sa sakyanan ang uban na sa gawas kay naabtan na migting paniud to gyud diri ah. Nakaabot na mi diri sa Camiguin o adto na lang mi dito sa unahan kay mag QR code. Among plano ni Mr. dapat katong birthday nako kami mo biyahe paingon diri ah, pero since walay available nga room ana nga adlaw, mao nang pagkaugma na lang sa iyang birthday mismo may ni biyahe. Magkasunod po talaga kami ng birthday ni Mister. Sa anang mga panahon, dili gid mi kaayo galakaw pag birthday namo ana. Sakto-sakto sa balay lang gid mi mag-celebrate, pero kadugayan nakahuna mi nga siguro mulaag na lang sa mi uban sa among pamilya kana para sa mga ingon ani nga mga panahon, mga ligo sa mig dagat, mga ingon ana bitaw. Kay pareha ra man gihapon mo gasto lang gihapon mi, di ba? So ang wala nakauban diri sa amo si Kyle lang ang manghod ni Mister kay naay klase. Ug dili pwede nga maabsensya ana kay importante kaayo na sa iya. Kasagaran sa among mga kauban diri karon kay mga first time nila. Sama nako, first time po nako diri sa Camiguin. So ang dili first time diri si Papa, si Kuya ug si Mister. Mao nang atuan sab namo to mga lugar nga giadtuan nila Mister sa una. Dili kayo taas ang oras ang pagbiyahe paingon diri sa Camiguin. Mas layo kung dito ami padung sa Samal kay mas taas nga oras ang kinahanglan nga biyaheon gikan sa amoa. Ug duol ra pod sa port ang hotel na among pag-stayhan. So kay naa naman mi diri na lang sa taman. Daghan kaayong salamat sa motan-aw ug mo share ani nga video. God bless po sa ating lahat. Bye.